Samantala, patuloy pa rin ang pagdating ng mga ating mga kababayan sa mga sementeryo gaya na lamang sa Manila South Cemetery at Manila Islamic Cemetery. Binisita ni Mayor Isko Moreno ang Manila Islamic Cemetery para siguraduhin napapanatili ang kaayusan at kagandahan nito. Ang Manila Islamic Cemetery ang unang sementeryo para sa ating mga kapatid na Muslim dito sa Maynila at ang pangalawa sa buong National Capital Region. Laking pasasalamat naman ng ating mga kababayan para sa inilaang two thousand four hundred fifty square meters sa loob ng twenty-five hectares na Manila South Cemetery dahil hindi na kailangan pang bumiyahe ng malayo para mailibing ang kanilang mahal sa buhay. Base sa relihiyon Islam, kailangang ilibing agad ang isang namayapang Muslim. Ayon kay Imam Halal Jamil, importanteng uh, maibigay ang apat na karapatan ng isang namatay na Muslim: ang pagpapaligo, ang pagbabalot sa puting tela, ang madasalan at ang paglilibing. Kapansin-pansin din ang ibang estilo ng kanilang libingan, walang nicho, sakto lang sa sukat ng isang katawan ang mga puntod at lahat nakaharap sa Mecca. Samantala, mayroong ginagamit na puntod finder kung saan maaari ding i-access ng mga bibisita sa website ng sementeryo, kaya walang problema sa mga di mahanap na puntod. Pwede ring humingi ng assistance sa opisina ng sementeryo kung nahihirapang hanapin ang puntod ng kaanak. Paalala naman ng mga opisyal ng Manila South Cemetery, zero vendor sa loob hanggang sa November two, kaya importante magbitbit ng sarili-sariling pagkain at inumin ang mga bibisita dito.